Tara, gawa tayo ng malambot na burger buns. Hello mga manay, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. At tara, samahan niyo ako dahil wala tayong magawa for today. Eto nga, nangati-ngati ang aking kamay at napabake na naman tayo dahil inaatake tayo ng gutom. So una, kailangan natin ng 500 grams ng all-purpose flour. Then susundan natin yan ng paglalagay ng instant yeast. Ito yung hindi na kailangan pang tunawin o ipabloom sa tubig. So pwede rin naman kayong gumamit nun. So nakalagay naman sa screen yung bawat sukat ng aking ginagamit. Meron din tayo ritong asin. So yung gamit ko rito ay yung pino para mabilis din pong matunaw. Maiwasan natin kasi kapag yung rock salt, eh may buo-buo pa. Kaya minsan meron tayong nalalasahan sa tinapay na may maalat. Yun po ay asin ha, hindi po yun pawis mga manay. So pagkatapos kong mahalo, maglalagay tayo ng pinakabutas, ayan, sa gitna at dyan natin ilalagay yung ating mga iba pang ingredients. Meron tayong tubig, then yung ating sugar, then susundan din natin ang paglalagay ng vanilla. French vanilla ng Bakersfield mga manay. Mga 1 teaspoon lang ay pwede na. Kasi malakas po yung aroma nito, napakabango. At gagamit tayo ng Bob o butter oil blend ng Bakersfield. Sarap nito sa tinapay, lasang-lasa mo talaga. Mga 25 grams lang. So yung mga sangkap ha, lumalabas naman sa screen, kaya huwag tanong ng tanong. <laughs> Then isang pirasong itlog. Kulit ko rin eh, no? So pagkatapos natin malagay gamit ang ating kamay, eh, naka-gloves na ako. Yan po ay ating hahaluin kasama ng dudurog natin sa itlog na ating nilagay. Then pagkatapos natin mahalo at masure natin na tunaw na yung ating sugar, saka natin yan mamasahin. So yan, gamit ang ating kamay. So nag-gloves talaga ako for today's video para makita natin kung kaya ba nating pakinisin yung ating burger buns. Burger bun. Yun, bahala na. <laughs> So yun mga manay, habang hinahalo ko to, kasi 'di ba, sa totoo lang po, para sa mga home baker or mga baker, mahirap po talagang magpakinis ng naka-gloves. Kaya nga po kapag talagang nasa kitchen ka at gumagawa ng tinapay or bread, na bread dough pa. So talaga kalimitan talaga hindi naka-gloves mga manay kasi hindi mo siya makapa, parang ang hirap, hindi mo maramdaman. So dito nga habang hinahalo ko to or minamasa ko ng maigi, kailangan natin na malinis yan yung pinakalagayan. Kailangan mapakinis natin ng maigi yan. Pwede kayong gumamit ng bread flour. Mas mainam yan mga manay. Mas maganda yon kasi mag-i-elastic talaga. Kasi pag ganitong all-purpose flour, hindi siya ganon, hindi siya nag-i-elastic. Hindi katulad talaga ng bread flour na gagamitin. So nilipat ko na siya sa aking table, tapos ganyan yung pagmasa ko. Parang kumbaga, stretch mo siya palayo sa'yo para mas mamix ng maayos. Ganyan lang.
Bali, nag-oras ako rito mga manay. Mga 12 minutes ako naggaganito. Tapos makikita mo naman yan na parang lumalambot na siya sa kakahalo ng kakahalo mo hanggang sa maging ganito na yung kanyang texture. Malambot-lambot na. So, masa-masa pa rin natin. Then, kapag okay na, bilugin natin yan. Ito ang bibilugin natin na, huwag yung mga kasama ninyo. Then, saka tayo maglalagay ng konting butter. Ayan, hihilamusan natin or papahira natin yan. Then, ilagay natin ulit dun sa ating pinaghaluan. Takpan, hayaan ng 30 minutes. Then, habang hinihintay natin yon, ito yung mga gagamitin kong pan. Kahit wala naman ito, eh, pwede naman. Kung meron kayong tray, flat tray, pwede na yon. So, ito kaya ginagamit ko para merong, kumbaga, yung pag-alsa niya, eh, pare-pareha sila ng korte. May korte pa. So, ibabrush lang natin ng oil para maiwasan na dumikit. Then, meron tayo ritong sesame seeds na kulay puti at itim. So, hindi na to yung nakasangag. Then, makalipas ang kalahating oras, ayan. Ito na yung ating dough. So, tanggalin natin yung hangin kasi umalsa siya. Tapos, ito po ay ating ipa-flatten sa ating mesa. Then, ika-cut natin to. So, kayo na po bahala kung gusto nyo kung anong timbang, kung 45 grams, 50 grams. Ako kasi, ang bawat cut ko gamit yung kamay, hindi na ako gumagamit ng timbangan, 80 grams. So, bawat cut ko niyan mga manay ay 80 grams po ang timbang niyan. O, di ba? Makakapa nyo po yan mga manay pagkatagalan nyo na rin gumagawa. Parang matatansya nyo na yung laki na nasa kamay ninyo. Kapag nagka-cut kayo, kailangan same lang din. Makakapa nyo naman, tas makikita nyo pare-parehas na lang din ang timbang. So, ganito yung pagbilog ko. Hindi ko siya mabilog na talagang asin talagang yung iniikot-ikot pa. Then, ididip ko siya doon sa may sesame seeds. So, ganyan yung ginagawa kong pagpipigura. Pero hindi siya ganun kakinis kasi nga naka-gloves tayo dahil nagkakameron siya ng bakat. So, yun lang talaga ang nakakairita kapag naka-gloves ka, hindi mo siya makapa ng maigi. Hindi katulad kapag wala kang gloves. Maganda yung pagkakapigura mo. Kaya ako mga manay, kung mapapansin nyo, hindi talaga ako nagpapahaba ng kuko kasi ayoko talaga na mahaba yung kuko ko dahil gusto ko nakakagalaw ako ng maayos. Then pagkatapos natin mapigura, ire-rest natin yun ng mga 45 minutes lang. Ilagay sa isang lugar kung saan hindi siya mahanginan para hindi mag-dry yung kanyang balat o kumapal. Then saka natin yan babalikan. Then pagkatapos ng ilang minuto, ito na, alsado na, no? So pwede na natin tong i-bake sa preheated oven na 160. So kailangan naka-preheat ha, hindi yung sa kanya ilalagay, sabay na rin ang pag-iinit ng oven. Mali yun. Tapos lutuin lang natin ng mga 20 minutes at eto na. So eto na yung ating burger bun. O diba ang ganda? Ang ganda ng itsura niya mga manay, ang bango. Yun nga lang, hindi siya ganun kakinis, may pagkakulubot kasi nga naka-gloves tayo, hindi ko siya mapakinis ng maayos. So yun lang talaga.
Kaya, kasi minsan may nagtatanong na mag-gloves. So, ayan, tinry ko mag-gloves. Okay naman yung lasa. Pero yung kinis, hindi siya ganun kaganda. Hindi maganda. So, dun pa rin ako sa hindi naka-gloves. <laughs> Charot. Hindi. Again, mga manay, disclaimer lamang po ah. Halos lahat po ng baker talaga hindi naman nag-gloves kasi mas nakakapa namin ng maayos yung dough kapag kami ay nagpipigura. So, ayan na po yung ating burger bun. Sana po na-share ko sa inyo. Pwede nyo itong lagyan ng hotdogs, ham. Kayo na po yung bahala. Pwedeng pang Spanish bread. Pwede din palaman ng pandikoko. Ayan. Marami kayong pwedeng paggagamitan itong aking dough recipe. So, ayun lang po. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam!